Hello mga idol, GASGASPUWET. So nandito tayo ngayon mga idol para magkalikot ng ating uh, left shifter. Ang gamit ko kasi sa aking road bike mga idol ay L two R nine. So ito yung gamit kong left shifter, left shifter mga idol, R nine. So ang nangyari kasi dito, naputulan ako ng mechanism. So hindi na nagsishift yung aking uh, lever kasi putol yung kanyang uh, plastic mechanism. Sa loob kasi niya, plastic po yung humahawak sa cable. Ito po yun mga idol. So ang ginawa ko ngayon mga idol, since nagbo-browse-browse ako sa page ng L two, tinitingnan ko yung mga shifter nila mula R two hanggang uh, pinakamataas na R X. So sa mga hindi naman hydraulic, yung R two, R three, R five, R seven, saka R nine, tinitingnan ko yung uh, left shifter. Tinitingnan ko ng maigi, palagi ko parang uh, halos magkakaparehas lang naman sila mga idol. Ang pinagkakaibahan lang is yung kanyang uh, painting. Yung R nine kasi uh, gloss, yung R two naman is uh, matte. Yan. Ito siya R two. So naging curious lang ako. Sabi ko, why not mag-gamble tayo, bili tayo ng R two. Titingnan, para tingnan lang natin kung uh, parehas lang ba talaga yung itsura, yung structure sa loob, at saka yung kanilang mechanism kung uh, they share both the same mechanism sa loob ng uh, left shifter. So yun na nga guys, mga idol. So tama yung hinala ko na parehas talaga yung kanilang mechanism sa loob. So three clicks, yung left shifter ng R nine saka R two. So malamang yung R three, R five, R seven ay magkakaparehas lang po mga idol. three clicks. So ang nangyari dito, since nag-experiment ako, bumili ako ng R two. Ang R two kasi nasa one thousand fifty-two lang siya sa official store ng L two. Then yung uh, R nine nasa one thousand seven hundred ninety-nine po yata kung hindi ako nagkakamali. So medyo malaki yung diferensya kung bibili ka ng left shifter lang, one seven compared sa one two. So since uh, gusto kong i-keep yung uh, R nine, although pwede naman gamitin ko yung R two eh, R two, R nine, pwede naman yun eh kung hindi ka naman maselan sa kanyang ano, uh, painting, sa kanyang glossy. Pwede mo naman gamitin yun, palitan mo lang ng rubber ano, jacket.
Oh, pwede naman eh. Mag-, kasi magkaiba yung kanilang rubber jacket. Oh, ba-, ito yung bago na R two. Yan. Ito naman yung old sa akin na R nine. Magkaiba sila ng rubber jacket. So, since gusto ko naman i-retain yung aking R nine na sira yung mechanism, ang gag-, ang ginawa ko mga idol, pinagpalit ko sila ng mechanism. So, ito yung original mechanism ng R two, pero nilipat ko na po yung lever ng R nine. Ito. Ito mismo. Yan mga idol to. Kasi glossy ito. Yan, glossy siya. So, para mag-match doon sa aking, uh, ito, tawag dito, shifter, lever, na glossy din yung R nine. No? So, maselan kasi ako, <laughs> kaya gusto kong i-retain yung R nine tsaka yung pangalan na R nine para both left and right, R nine yung nakatatak. So, tama, since tama yung hinala natin, <laughs> nagkalikot tayo dito mga idol. Pinagpalit ko yung kanilang mechanism. Dinisassemble ko yung R two na brand new, kanina lang dumating, at pinaklas ko yung kanyang mechanism at sinuwap ko yung doon sa R nine. So ito yung original R two, kung mapapansin nyo, hindi siya glossy. Yan. Bago po ito mga idol, brand new, pero kinalas ko na siya. Yan. Ito yung original R two left shifter. Ito naman yung sa aking R nine. Ito. So, so ang ginawa ko lang, tinanggal ko tong old R nine, nasassemble ko yan, tsaka kinuha ko yung bagong R two. Yan. Tapos isasalpa ko na ngayon siya dito sa aking old R nine S T I shifter mga idol. So parang walang nangyari. <laughs> So nakatipid tayo ng around uh, six hundred plus para lang dito sa mechanism na to guys. Mga idol, ito. Itong plastic na to. Plastic kasi yung mahawak sa cable eh. Wala naman sanang problema dito sa ito kasi alloy po ito yung uh, nagki-click. Alloy po siya. Ang problema lang kasi ito, plastic. Hard plastic naman siya, kaso lang pagka nagka-problema ka sa cable, halimbawa na nagbara o tumigas yung cable, pag naramdaman nyo matigas, huwag nyo nang ipipilit kasi bibigay po talaga yan, plastic. Ganito ang mangyayari dyan. Ito ngayon nangyari sa akin. Yan. Yan. Pinilit ko kasi siyang i-shape na matigas. Yun, bumigay siya. Yan. So, medyo matagal din, ilang buwan din, bago ako bumili nitong R two.
So since successful yung ating uh, <laughs> hinala na magkakaparehas lang yung left shifter ng R two, R three, R five, R seven, saka R nine. Kaya makakasave tayo guys kung marunong kayong magkalikot. Swap-swap nyo lang yung kanilang mga <laughs> gear, itong mga gear spring. Madali lang naman siya tanggalin. Hindi ko na na-videohan kanina kasi na-excited ako para kalasin yung ano. Pero napakadali lang guys tanggalin itong S T I ano, mechanism niya sa left shifter. Yan mga idol. So ito isasalpak ko na to. Tapos uh, i-assemble ko na ulit yung aking uh, uh, road bike. Balik yung kanyang shifter at saka brake. Tapos uh, test ride. <laughs> So far okay naman siya. Nakiklik ko na siya ng three three clicks. So sasalpak ko na siya. So yun lang. Sana makatulong tong video na to sa mga nagtitipid. <laughs> Kasi siyempre mahal ng ano eh, mahal ng uh, left shifter lang eh. Masiraan ka ng left shifter, bibili ka ng R nine. Kasi halos karamihan kasi ng uh, S T I ng uh, L two is uh, two by. Yung lahat ng left shifter nila two by. Although three click siya, pero two by naman yun siya. So magkakaparehas lang siya. Ang pinagkaiba lang dito sa kanyang parang housing, isa lang ang pagkakaiba. Ito lang. Yan, ito, dito, ito, dito. Ito yung sa R nine, wala siyang kanal dito. Sa R two, yan, may kanal siya dito konti. Yung spring na to, pwede mo siyang ilagay dyan or dun sa gitna, dito sa gitna sa loob. May option naman siya eh. So, yung sa R nine kasi dito. So, ginaya ko na lang sa R nine din dito para yung mag-ikot, iikot yung spring. Yan. Mga idol. So, isasalpak ko na to ngayon. Tapos, uh, papakita ko sa, kayo, sa inyo yung assembled na. Wala kasi akong tagahawak ng cellphone kaya <laughs> papakita ko sa inyo ngayon pag-assemble ko ngayon. So, welcome back mga idol. Ito na yung uh, bagong swap natin na <laughs> R nine shifter ko, left shifter. Nalipat ko na rin yung bagong cable, yung mechanism, yung uh, rubber jacket. So, ito na siya ngayon mga idol. Uh, tetesting natin yung kanyang clicks. Ito. Mapapansin nyo mga idol. one, two, meron pag isang kamay lang, three. Yan po mga idol yung kanyang clicks. Yan. Mga idol. Gumagana na ulit yung kanyang shifter. Yan.
Madali lang naman pagkakalas nito mga idol, pagkalas ng uh, mechanism ng uh, L two S T I shifter. Screwdriver lang po kailangan nyo, isang, isang Phillips, isang flat. Makakalas nyo na po itong mechanism niya. Ito mga idol. Ang lock lang naman niya dito, itong ano eh, itong maliit na to. Yan. Para mapaghiwalay-hiwalay niyo yung kanyang mga gearing. Para mapagpalit-palit niyo. So ito, pwede ko na siyang i-keep. <laughs> Kasi for future, kung ano mang uh, mapuputol, pwede naman siyang magagamit pa. Pero sa palagay ko, ito lang kasi yung pinaka-critical dito eh. Yung humahawak sa kable. Yan. The rest, uh, yung lever, pwede naman gamitin to. Bagong-bago. <laughs> Kinalas agad. <laughs> Para ma-retain ko lang yung R nine. Yan mga idol. Yan. So, yun lang mga idol. Maraming maraming salamat. So, papakita ko sa inyo yung paano uh, pag-disassemble nitong uh, S T I. Ito. I-assemble ko siya ulit tapos ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-disassemble. Sa mga nagbabalak magpalit o mag-swap ng mechanism. So, ayan po. So, papakita ko lang sa inyo kung paano i-disassemble itong uh, S T I left shifter ng L two. So, itong hawak ko ngayon ay brand new na R two, mga idol. R two, R three, R five, R seven, R nine, saka yung uh, R X. Halos pare-parehas lang yan pag i-disassemble. Basta hindi hydraulic. Kakaparehas niyan. Pwede lang yung papakita ko lang sa inyo kung paano disassemble. So, tinanggal ko na yung cable niya, mga idol. Dito lang naman yan tatanggalin yung cable eh. I tutupin nyo lang yung kanyang uh, rubber jacket. Dito mga idol. Yan. Yung butas na to. Medyo matigas tong uh, rubber jacket ng bago. Yan. Tapos tulak nyo lang yung cable. Lalabas yung cable dito. Hilahin nyo na. So, unang gagawin natin is para ma-disassemble natin to mga idol, tatanggalin natin itong rubber jacket. So, para matanggal natin to, itong unahin nyo to. Tapos, uh, bubaylaway nyo lang dito kasi medyo matigas to siya tanggalin. Ikot nyo muna siya dito sa baba. Yan mga idol. Pag naikot nyo na dyan sa baba, Yan, tanggal na. Matibay po ito mga idol, hindi basta-basta napupunit. Eh, pero dahan-dahan lang. Basta wala pa siyang punit dito, hindi basta-basta mapupunit po yan. So, ang susunod na gagawin natin mga idol is tatanggalin natin tong uh, apat na screw. Isa dyan, dalawa sa ilalim, isa sa gilid. So, tatanggalin lang po natin yung apat na yan. Gamit ang Phillips screw driver. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, mga idol. So, susunod na gagawin natin, kailangan natin ng flat screw driver dito mga idol. So, kailangan natin ng flat screw kasi tatanggalin natin itong mechanism na to. Ito. Iangat natin siya mga idol. Ito po yan, ilalim. Tatanggalin lang po natin yan. So, gamitan nyo lang po dito. Yan. Para lumuwag siya konti. So, pag lumuwag na siya dyan, titirahin nyo na ngayon dito sa ilalim, mga idol. Yan. So, kalas na po yan mga idol. Yan. Yan. So, ito na po yung pinaka-mechanism ng S T I shifter, left shifter. So, sa malamang sa malamang sa right, all parehas, halos parehas lang yan. Magkaiba lang ng number of uh, clicks. Ito kasi sa S T I ng uh, left shifter ng L two, three clicks po yan, yung mga two bys nila. So, pwede nyo nang uh, laruin yung mga pyesa dito mga idol. So, para makita nyo, alloy yung kanyang mechanism, pero yung humahawak sa cable, plastic. Kaya dun sa isang video ko mga idol, yung aking R nine nasira yung plastic, pinalitan ko ng galing sa R two. Mga idol, kinuha ko siya, pinag-swap ko lang siya. Kasi glossy yung uh, finish nung uh, lever nung R nine compared dito sa R two na matte. Ang purpose ko lang naman kaya ako bumili ng R two na lever, S T I lever shifter, para kuha na ng <laughs> pyesa. Kasi yung uh, R nine, ang presyo nyo nasa one thousand seven hundred plus, one seven nine nine po yata kung hindi ako nagkakamali. Yung R two naman nasa one thousand fifty-two lang. So malaking savings po yun. Kailangan lang naman natin yung, yung humahawak sa cable eh, yung napuputol. Pag nakuha nyo, disassemble nyo, salpak nyo lang ulit. Pero medyo tricky lang yung pag, uh, ano nito mga idol, yung pag, uh, reassemble. Kasi pag dinisassemble mo to, tatanggalin mo lang pala tong lock na to. Ito, ito, ito.
Ang pag natanggal mo yan mga idol, yan, pwede mo nang hugutin tong ito, ito. Nahuhugot na po yan. Tutulak nyo lang po pag ganun, mahuhugot nyo na po, kakalas na po lahat yan. So, pag hindi nyo po kabisado o hindi nyo po ma-assemble, pagawa nyo na lang sa iba mga idol. Kasi medyo tricky lang dito sa may spring. Kasi kailangan mo siyang uh, iikot ng konti. Uh, tatlong ikot yata o isang ikot ba para makuha mo yung three clicks pag i-reassemble mo na siya. So yun lang mga idol yung uh, pag-disassemble nitong uh, S T I left shifter. Sana makakuha kayo ng idea dito sa video na to. Okay guys, thank you. GASGASPUWET.